Good morning po, Ma'am Dana.
Good morning. Good morning, Manong Ted. Good morning, DJ Chacha.
And thank you again for your time. Sige po. So ma'am, inyo na pong nabalitaan ito hong paghahabla sa inyo pong mga tauhan.
Mhm.
Ano ho muna ang paunang reaksyon dito ng Bureau?
Yes, actually po, nakakagulat na nag-file po ng kaso itong mga individual na ito na nahuli po ng ating mga tauhan doon po sa probinsya ng Iloilo at sa Antique. Actually, yung arrest po na yon, yung operations po na yon was legal. Nagkaroon din po ng coordination with the local police during the conduct of the arrest.
Ito hong inyong sinasabi na ito ay ayon sa pagsasaliksik na ho muna mismo ng Immigration Bureau. Kumbaga, nagkaroon ho kayo ng internal na pag-aalam dito po sa legalidad ng nasabing paghuli sa ilang pong complainants?
Yes, initially po kasi tiningnan po natin kung ano yung naging pangyayari doon sa insidenteng iyon.
<clears throat>
It was conducted through valid mission order po. May mga targets po talaga ang ating mga tauhan doon at meron pong valid orders na in-issue laban po sa mga yon. And pagdating po doon, nakita that there were also a lot of Indian nationals that had immigration violations already. Caught in the act po sila that they were overstaying and actually reported po na nagtatrabaho sa 5-6. Ang complaint po ay nanggaling sa community mismo. So the BI received a letter po from Antique, Sangguniang Panlalawigan, I think, and police reports po on Iloilo about the activities po of these Indian nationals.
Sige po, yung po namang kliyente nila itong aming nakapanayam na si Attorney Boy Magpantay ay apat, no?
Mhm.
Hindi sila kasama doon po sa ilan pa ng mga Indian national na inaakusahan nga nitong mga paglabag sa ating immigration laws. Pero ang claim niya ay binigyan po ito ng bail ng Immigration Bureau, nangangahulugan na may basihan po naman din daw na ang ano, no, ang kanilang sinasabi na wala namang silang paglabag, no, at ang kanilang pong pananatili ay legal. Ano pong inyong reaksyon doon?
Well, ang issuance po ng bail does not mean na lifting po ng case against them.
<clears throat>
Nananatili po yung immigration case, yung deportation charge laban po sa kanila. And if matapos po ito at mapatunayan nga na sila po ay may mga immigration violation, ay diretso pa rin po ang deportation. Bail po does not mean withdrawal of the case.
Opo. Sa ngayon po, so far, ano ang status nito pong mga binanggit dito na 13 immigration officers and men? Nasaan sila ngayon?
Yes, sila po ay empleyado pa rin po ng Bureau. Automatic po because of the information na na-receive natin na merong complaint against them, meron pong internal investigation na ginagawa po ang ating ahensya about it.
<clears throat>
But siguro it's also important to mention po na itong mga cases against our agents, despite having legitimate arrests or operations po, will not cower our people into arresting groups and big groups po of illegal aliens that are being a nuisance already to the community na naire-report na po ng komunidad nila.
<clears throat> Opo. Pero ma'am, yung nga po, sabi ho ninyo, kasi nga may official po na inihain na reklamong kriminal ano, sa prosecutor's office na mahaharap pa rin sila sa investigasyon.
Yes.
So, paano po natin papagtugmain yon sa unang sinasabi ho ninyo na everything is above board? Considering din, ma'am, na doon sa reklamo nitong apat na mga kliyente po ni Attorney Magpantay nagsasabi na meron silang mga sworn statement, ilang po mga testigo nga na nag-execute ng arrest itong mga tauhan ninyo nang walang pinakikitang mission order at napunta po sila dito po sa Antique na ang kanila po naman daw jurisdiction ay doon sa Iloilo.
Siguro po, yung case against them would be heard in the courts already at kumpleto naman po lahat ng mga documentation ng ating mga tauhan dyan.
Okay.
Of course, meron din po tayong internal investigation kung merong mga lapses yung mga tauhan natin when it comes to implementing the mission orders. But definitely po, siguro maganda rin na maklarify na meron pong valid mission orders na na-issue po both for Iloilo and for the Antique operations.
Aha. Okay, sige po. So, sa ngayon po, ma'am, ito pong operasyon ng immigration, nakafocus lang ho ba ito dito po sa region na ito? Kasi hindi naman po natin maitatanggi, kaliwa't kanan po itong mga nagpapautang ng 5-6 sa iba't ibang panig po ng Pilipinas.
Not necessarily naman po na dito lang po sa region. Actually, yung ating regional intelligence po all over the Philippines are meron po kani-kanilang mga assignment na jurisdiction. Siguro po nauna ito kasi talagang may clear complaint po galing sa kanilang community from the local officials po tungkol sa actions po ng mga ilang Indian nationals dyan na nakakagulo na po doon sa komunidad na nila. But yun nga po, we are really encouraging local government units to inform the immigration kung meron pong mga ganitong mga grupo sa kanila, merong mga Mga illegal aliens na maaaring may mga ginagawa po doon sa kani-kanilang areas para mahuli po natin. We can jointly have an operations po or coordinate po para mahuli na po itong mga ito at mapadeport.
Okay, sige ma'am. So, ito hong mga nahuli ng inyong mga tauhan dito po sa Region 6 na ito, apat ang nakapag-bail. Ilan pa po ang hawak ngayon ng immigration sa inyo pong detention center na concerning na po dito po sa specific na operasyon na ito?
Yes, the rest po nandun po sa ating facility in Bicutan. So nandun po sila mananatili hanggang sa matapos po yung kanilang deportation case.
Opo. Ma'am, ito hong deportation proceedings na ito, gaano ito katagal, ma'am?
It would depend po kasi kung matapos po ito at meron po silang mga pending local cases, kasama po yan sa chine-check natin. Hindi po natin mai-implement ang deportation case unless may matapos na po or ma-resolve na po yung local cases against them.
So paano po natin din po haharapin yung kasong kriminal na isinampa vis-a-vis dito po kung meron pa rin pong deportation case itong apat na nakapag-bail?
They can go hand in hand naman po, pwede naman pong sabay yon. Since the immigration case is a separate case, it concerns their visa status here in the Philippines. Kung may kasong kriminal po sila dito or meron pa pong kasong kailangang resolbahin, we would wait for that po before we implement the deportation.
Okay, may tanong ka ba siya, please?
Yes po. Miss Dana, kahapon nung kausap po namin, ano, ito ngang si Attorney Boy Magpantay, isa sa mga sinasabi niya na yung apat po na kliyente niya nakasama po sa nahuli na mga Indian nationals ng Bureau of Immigration, nung hinanapan ng papeles, nakapagpakita naman po ng pruweba na hindi sila overstaying, maayos po yung kanilang mga papeles, pero ganun pa man, sinama pa rin daw po sila dito papunta ng Maynila para nga po ma-detain. Ano pong komento nyo tungkol doon?
That's right. Ilan po dun sa mga huli ay meron pong 9G working visa. Ito po yung visa na kinakailangan para makapagtrabaho po dito sa Pilipinas. But the thing is, kung kailangan po ang visa na ito ay company specific. So kung tayo po ay halimbawa nagtatrabaho sa company A doon sa visa natin, yun ang petitioner po natin, at nahuli po tayo na may ibang activities, halimbawa nagtatrabaho na tayo sa company B, yun ay immediately violation po ng conditions of the stay and it's a reason po na mag-proceed po ito sa isang deportation charge.
Oo, so ibig sabihin na may 9G, no? Hindi na po sila po pwedeng ma-deport.
Mm.
Hindi po, porket po may visa, hindi porket may visa po, automatic yun that
Mm.
Mm.
they can do anything in the country here.
Mm.
Ang nakalagay po sa visa ay specific sa isang trabaho.
Oo.
Mm.
Kapag ka nagfa 5-6 po or any other activity apart from what is written or what has been approved doon sa kanilang visa and their alien employment permit na ini-issue po ng DOLE, then that's a violation
Mm.
Mhm.
already and it can be a cause po for deportation.
Mm.
Oo, last na lang po sa akin bago ko ibalik kay Manong Ted.
Mm.
Hindi naman po ito yung first time, no, na merong mga foreign nationals na nagrereklamo sa mga kawani ng Bureau of Immigration tungkol sa extortion. Ang kwento po sa amin kahapon, parang bago sila dalhin sa airport, pasakay po ng from Iloilo papunta dito sa Maynila, hiningan muna sila ng 1 milyong piso, down to 500,000 hanggang sa nagkasundo daw sa 350,000 pero hindi pa rin sila naglalabas. Hanggang saan na po umabot yung investigasyon nyo tungkol po dito sa mga Bureau of Immigration officials na dito nga po sa binabanggit niyong valid mission order na ito?
Yes, nasa initial part pa lang po tayo ng investigation because we have just received po yung information informally the other day po. Pero kasama po yan sa iimbestigahan natin. Pero we're actually worried po that it might be a frivolous case. Kaya titingnan po natin yan because ito pong mga individual na mga nahuhuli in such big groups po, lalo po itong may mga 5-6 activities, they have the capacity po to do such things kasi malalaking mga grupo po ito and they have the capacities to do that.
Mm. Mm. Ah.
So yan po ay tinitingnan din natin at the same time po, kasama po of course, iimbestigahan natin yung mga tauhan natin. But it will not siguro stop the immigration from arresting big groups such as this po, kahit po magkaroon po tayo ng mga ganitong issue dahil talagang problema na po ito and nire-report na po ito ng mga communities.
Mm. Oo. Sige. Oo nga, kasi maaari sabihin din na harassment case, ano, kapag ginagampanan ng isang otoridad ang kanyang tungkulin, mayroon pong kontrademanda na nagiging harassment dito po sa mga gumaganap po sa kanilang tungkulin. Ang mission order ho ba specific yung mga pangalan ng mga aarestuhin?
Specific po ang pangalan sa mission order, specific din po yung target location.
Okay. Mhm.
Ngunit pag dumating po doon sa venue yung ating mga tauhan at may mga nakita po in flagrante or caught in the act na merong mga immigration violations doon sa area na yon while conducting the mission order or while implementing rather the mission order against certain individuals.
Mhm. Okay. Mm. Mm.
Kasama po yan sa mga hinuhuli.
Okay.
So similar po dito sa nangyari nito, lahat po actually ng nahuli doon mga overstaying aliens po.
Ah. Mm.
So hindi po natin sila pwedeng basta iwanan na lang.
Mm.
Kailangan po natin hulihin itong mga ito. Pati po yung merong mga working visa na hindi tama doon sa work area nila, sila rin po ay hinuli.
Mhm. Oo. Oo. Oo nga, no? Parang ang shotgun ito. Kumbaga, may mission order nga ako, pero may mga katwiran na hindi. Eh, nandun ka kasi nung panahon na kami nag-raid. Eh, ano ho ito eh? No? Kumbaga, kanya-kanya po itong depensa, no? Dito po sa mga alegasyon na ito. Pero, ma'am, sa mga nakikinig ngayon sa amin, ito ho, may mga nagmimensahe nga na kung pinag-uusapan natin ay ang mga Indian national na ang negosyo po ay pagpapautang ng 5-6, eh, sangkaterba ito?
Oo, madami yan.
<laughs> Ang dami ho ngayon.
Yun ang kino-comment. Oo.
May bakit daw po parang ang Immigration Bureau, eh, ito, specific lang po ito, sa dami ho nila.
Specific, no? Oo.
Ba't di daw ho kayo nag-ooperate?
Correct.
Ito ma'am, di sa amin galing ito ha.
Oo, comment po ito ngayon dito
Yes.
Opo, ang comment ngayon, eh, sangkaterba ito?
sa aming mga nakikinig.
Sa Antipolo, may nagsasabi po dito. O dito sa amin sa Maynila.
Sa Bulacan, meron din.
Opo, napakarami po nitong mga nagmemensahe. Ang Immigration Bureau, eto, eh kung talagang totoong gusto nyo hulihin mga nagfa-5-6, ubusin lang lahat dito.
Oo.
Yun po sabi nila, ma'am. Opo. Mm.
Yes, siguro po nauna lang po itong area na ito, Iloilo and Antique, because pinadala po ng community mismo ng kanilang
<laughs> Mm. Mhm.
Kumbaga may sumbong.
community member.
Mm.
Yes, and meron pong from the local government unit mismo.
Mm. Oh.
But meron po tayong mga paisa-isa na mga hinuhuli sa ibang areas. Hindi lang po siguro naha-highlight because paisa-isa lamang.
Mhm. Oo.
Unlike this one, this was a massive arrest po talaga dun sa area.
Okay, sige. So ma'am, bawal ho magpautang ng 5-6 ang sino man na dayuhan sa Pilipinas?
Bawal po ang mga ganyang activities for foreign nationals dito po sa Pilipinas. Before po tayo nag-i-issue ng visa sa mga foreign nationals, kailangan ang trabaho po nila ay sa mga lehitimong kumpanya.
Mhm. <clears throat>
Yun po ang nagpipetisyon ng kanilang work here in the Philippines.
Mm. Mm.
And before po sila ma-issuehan ng Alien Employment Permit, kailangan po yung mga trabaho ay hindi mga trabahong para sa Pilipino, kaya po sila i-issuehan ng clearance ng DOLE.
Oo.
Kapag ka mga trabaho po na pang Pilipino na, manual labor or yung mga ganyan po, mga 5-6 na ganyan, hindi na po pwede yan for foreign nationals.
Mm. Opo. Mm. Pero ang visa po nitong iba, yung kanilang work permit ay sa mga lending institution daw po.
Lending corporations nga daw.
Oo. Oh, so pag ho ba ganun, ano po ang gaano ho kamasinsin ang pag check ng Immigration Bureau sa pag-apply nitong humihingi ng working visa para sa mga Indian national?
Nagkakaroon din po tayo ng post-checks and doon po sa mga tiningnan, doon sa mga visas nila.
Mm. Mm. Mm.
Their companies po are hindi legitimate, wala po sa mga Wala po talagang establishments doon po sa mga sinasabing kumpanya na iyon. Kaya yun din po ang naging reason kung bakit hinuli, because they are not working for the actual company and they are not working for legitimate companies.
Opo. Okay. <clears throat> Okay, sige po. So ma'am, meron na ho ba kayong update doon po sa apat na Chinese na sinasabi pong nasa likod ng pag-issue ng mga illegal dokumento, pati nga po mga genuine passport sa mga illegal aliens din po sa Pilipinas? Ano ho ang update dito, kung meron man?
Yes, ito pong apat na huli po natin sa Palawan na nag-i-issue, na sila po ang provider ng mga documents. Dami po naming iba't ibang documents na nakita sa kanila. May mga birth certificate po, may driver's licenses, may mga postal IDs po. There was actually one po na meron pang business dealings, meron pa pong mga business permits and mga pinagbebenta-benta po that presents himself as Filipino. So ito pong case nila, kasama po katuwang po natin ang kapulisan noon. So the case po on the who is, kung meron po mga cohorts yan na Pilipino, yun po ang titingnan ng local law enforcement agencies po natin.
<clears throat>
Yung apat po ngayon so far nandun po sa ating facility in Bicutan, waiting po for their deportation.
Oo. Oo. Ito hong apat na ito, ano ho ito? Meron ba silang record sa ano, sa Interpol? Ano pong balita?
Wala po silang derogatory record. They are actually holding po visas here in the Philippines.
<clears throat>
They have retirees visas, pero mukhang hindi retirement ang ginagawa po nitong mga ito, kundi pagbebenta po ng mga Philippine documents.
So naka-avail sila nito pong retirees program ng PRA.
That's right po. When they stayed here po, doon po sila sa Palawan nanatili and doon po sila simula nung parang kanilang negosyo na pagko-contact ng mga foreign nationals.
Oo. <clears throat> Opo. Anong mga edad nito, ma'am? Pwede malaman?
I would have to check po. I don't have their records right now. Pero mga middle-aged po ito, siguro mga nasa 40s or 50s po if I'm not mistaken. I would have to verify po lang with our records.
Oo. Kasi po nung una pinapayagan kahit 30 anyos lang eh, magkaroon ng retiree visa eh. Kaya nga po ngayon may issue ho dito. Sa usapin po ng pagbibigay ng retiree visa, ano ho ang papel dito ng Immigration Bureau, ma'am?
It's given po entirely by a separate government agency. So ang PRA po mismo ang nag-i-issue nito. Sa immigration po, what we do is we just do the derogatory checks kung makita po na may cases sila dito or meron po silang Interpol cases. But the visa itself po is given by a different government agency. Similar po to other agencies po and economic zones that have the authority to issue visas in the Philippines.
So ma'am, paano po nga ito ngayon? Dito po sa mga balitang ito na may mga official ito na PRA, retirees visa, vis-a-vis nga sa papel po ninyo, ano, meron ho bang pagbabago? Ano pong inyong gagampanan na kung ano, mga pagsusuri lang sa lahat na nabigyan nila? Kasi kung ganito po nag-avail ng permanent, kumbaga pwede ka na manatili permanently dito, tapos yung pala engage in illegal activities, paano po?
Yes. Well, ito po ay nai-forward na rin po sa kanilang tanggapan para makita po nila and if there's a need to revoke the visas or conduct further checks po, yun po ang siguro gagawin ng kanilang ahensya.
<clears throat>
But we have forwarded the information to them na rin po para mapag-aralan po kung ano yung mga kailangang other preventive measures na pwede pong gawin.
Okay, sige po. Ma'am, ano ho kami, maggagawa kami ng follow-up interview ho sana dito. Pag meron na ho kayong actual na mga bagong impormasyon dito po sa apat na Chinese na ito. Silang apat mismo mayroong PRA retiree visa?
From what I remember po, yes, meron po sila.
Opo, opo. We are particularly interested here kasi nga po meron na hong ilang mambabatas din ano, na gusto itong busisiin sa may mga reports nga ho kasi ng mga katiwalian din sa pagbibigay po ng mga retirees visa na ito, ma'am.
Yes.
Opo.
Alright po.
Okay, sige. Ma'am Dana, salamat ho sa inyo pong pagbangon na maaga despite the holiday. Ano po, kayo po ay nandyan pa rin po para ho magbigay po ng impormasyon sa ngalan po ng Immigration Bureau. Salamat po, Ma'am Dana.
Anytime po. Salamat po and good morning.
Thank you, si Ma'am Dana Sandoval ng Immigration Bureau.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.